Sa pangalan ni Allah, ang Mapagbigay, ang Mapagbigay, Al-Fatihah one. Ang Pinakamaayain, ang Pinakamaayain, Al-Fatihah one three. At alalahanin ninyo ako, at alalahanin ko kayo, Al-Baqarah two fifty-two. Ako ay malapit. Ako ay tumugon sa mga tumatawag sa akin, Al-Baqarah two eighty-six. Ang Allah ay nagmamahal sa mga nagsisisi at naglilinis ng kanilang sarili, Al-Baqarah two twenty-two. Ang Allah ay kasama ng mga matiyaga, Al-Baqarah two fifty-three. Si Allah ay nagmamahal sa mga gumagawa ng kabutihan, Al-Baqarah two ninety-five. Si Allah ay nasisiyahan sa mga nagsakripisyo para sa Kanya, Al-Baqarah two twenty-seven. Ang Allah ay nagbibigay ng karunungan sa sinumang kanyang minamahal, Al-Baqarah two twenty-six. Gustong-gusto ng Allah ang mga matuwid, Al-Imran three seventy-six. Ang Allah ay umiibig sa mga mapagbigay, matiyaga, at nagpapatawad, Al-Imran three thirty-four. Gustong-gusto ng Allah ang mga nagtitiwala sa Kanya, Al-Imran three fifty-nine. Huwag kayong mag-aapi sa inyong sarili, sapagkat ang Allah ay may awa sa inyo, An-Nisa forty-nine. Gustong-gusto ng Allah ang mga makatarungan, Al-Maidah five four. Ang Allah ay nagtakda ng awa para sa kanyang sarili, Al-Anam sixty-two. At kapag dumating sa iyo ang mga mananampalataya, sabihin mo, kaya't ang kapayapaan ay para sa inyo, ang inyong Panginoon ay nagpakumbaba sa Kanya. Ang awa ng Allah ay malapit sa mga gumagawa ng kabutihan, Al-Araf seven fifty-six. Ang aking awa ay sumasaklaw sa lahat ng bagay, Al-Araf seven fifty-six. Gustong-gusto ng Allah ang mga matuwid, at Taubah nine seven. Ang Allah ay kasama ng propeta at ng mga mananampalataya, at Taubah nine forty. Ang Allah ay nag-aanyaya sa tahanan ng kapayapaan, Yunus ten twenty-five. Ang Allah ay malapit, tumugon, Hud Elm six ten. Si Allah ay ang pinakamahusay na tagapagtanggol, ang pinakamahabagin, Yusuf twenty-four. Salastaron, tunay na sa pag-alaala kay Allah ang mga puso ay nagtataglay ng kapahingahan, Ar-Rad thirty-eight. Kung kayo ay nagpapasalamat, ako ay magdaragdag sa inyo sa pabor, Ibrahim fourteen seventeen. Salastaron, ipaalam mo sa aking mga tagapaglingkod na ako ang mapagpapatawad, ang makapangyarihan sa lahat. Ang Allah ay kasama ng mga natatakot sa Kanya at gumagawa ng kabutihan.